Ba't nandito ka?
Ang init eh.
Mainit? Ayun nga eh. Eh, naghahanap ako ng palamig eh. May alam ka ba?
Ayun oh.
Ha? Ayun?
Oo.
May gilid?
Oo.
Hindi nga.
Ayun yun.
Oo? O, gusto mo ba?
Ikaw, kung libre mo ako.
Oo, kasi kaya pa ako dito, hindi. Tara, tara, tara. Hey, tara. Ayan, tara. Ayan, tingnan natin. Init. Scramble? Magkano po scramble?
10 din, may overload.
Ikaw, gusto mo?
Oo, basta libre mo.
Ikaw, gusto mo?
May overload.
Yung ano lang. Magkano scramble nyo?
May 10 po, 15, 20.
Oh, yung 10. Ano sa'yo, 15?
10 lang.
Ha?
10.
10 lang, oh, 10 lang daw. Ayan, tatlo. Tatlo. Halika, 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 halika. Yan, may ano niya, oh, scramble niya, oh.
<laughs> Sarap.
Oh. Ayan. Sarap. Lalo ngayon mainit, di ba? Kaya bibili tayo ngayon ng scramble. Libre ko kayo, ha?
Oo.
Oh, libre ko kayo. Ayan. Panoorin nyo kami. Joey May Vlog. Kasi, kaya kami nag-vlog kasi mainit eh. Kaya kami palamig. Kahit na nakakain na kami rito sa kainan.
Ano, lagyan ng gatas?
Walang malamig.
Oo.
Yung tubig nga nila, walang yelo eh. <laughs> Yung maraming alak, maraming alak. Ayan.
Maraming mabilang yelo.
Ano sa'yo? Yung maraming ano? Maraming, ano marami sa'yo?
Ikaw, kung ano.
Oh, maraming ano to, maraming basura.
Puta.
<laughs> Oh, hawakan mo to. Hawakan mo to. Ay, di na, tara na. Tara, antay tayo sukli. Antay natin sukli.
Diyan lang kayo.
Teka. Thank you. Ang mura, 10 piso. May ano ka na, may malamig ka na. Yan. Tara.